Kapatid, tandaan mo, as a believer, tayo po ay mahal na mahal ni Jesus. Alam po ba ninyo ang turing sa atin ni Jesus? Ganyan po yung nasa litrato. Anak na iniingatan, minamahal, sinusurprise. Ako po ay gulat na gulat po kaninang umaga. I cannot detail, um, I cannot detail uh, everything here. Uh, pero kanina pong umaga, ang Panginoon binigyan ako ng hindi ko hiniling. Nagulat po ako. I know everything Jesus leads me. Talagang para sa kabubuti ko po. E kabubuti nating lahat. Ganyan po siya sa ating mga believers niya. Kasi ang may nakalagay po sa scriptures na ang idiniposit po talaga sa atin ng Holy Spirit. Tandaan niyo po to. Pag idiniposit, ibig sabihin, ibinigay na po sa atin. Meaning, kahit ano pa yung maging lakad natin, puntahan natin, alam natin, sa ikabubuti natin yan kasi ang Panginoong Hesu Kristo po, through the Holy Spirit, siya po ang sa atin ay naglilid. Kailanman po hindi maliligaw ang isang believer. Bagamat meron po tayong ups and downs sa buhay, araw-araw po may mga stress tayo, pero hindi po tayo katulad ng mundo. We, we are in the world, but we are not of this world. Tayo ay mahal na mahal. Iniingatan po ni Lord Jesus. Spoiled tayo kay Jesus. Yan. Yan po. Ako'y nagulat po kanina. Ang nasabi ko na lang po, Lord Jesus, hindi ko po alam kung paano ko po kayo pasasalamatan. Pero itong sasabihin ko sa iyo, Lord Jesus, thank you. Thank you, Lord Jesus. Period. Period. Maski maglulupasay pa ako rito, anong gawin ko? I cannot thank Him enough. Dahil sobra, sobra, sobra po. Ah, ang sikreto lang po dyan, aware tayo na si Jesus ay nasa atin. Kinakarga niya tayo, kinakalong niya tayo, mahal niya tayo. At ang pag-istima na yan, ipinapakita lang po niya sa mga believers. Tandaan niyo po, may nakalagay po sa Bible. Opo, nakalagay po ito sa Bible, pinapasikat ni Jesus ang araw both sa masama at sa mabuti. Yung mga masama na tinatawag sa Bible, sila po yung mga sinners. Sila po yung mga hindi tumanggap kay Jesus. Tandaan po ninyo, kahit punong-puno sila ng kagandahang asal, mga morally uh, directed sila ng kanilang mga religion. Mm-hmm. Pero alam naman natin hindi sila tumanggap kay Jesus. Ang tingin po sa kanila ng Panginoon ay wicked, masasama.
Okay? In fact, bata ka pa lang, masama ka na kasi nandun yung sin nature sa'yo. Pero nung naging believers po tayo, when we became uh, a believer, nagkaroon po tayo ng bagong nature. Ito po yung nakalagay sa Second Corinthians five seventeen. If anyone is in Christ, he is a new creation. Behold, the old has gone, and there is this new nature na ibinigay po sa atin. Hirap po talaga dahil kahit na believers na po tayo, nandito pa rin po tayo sa mundo na hindi nating totoong tahanan, no? Nakaka-experience tayo ng mga bagay na na-experience din ng mga wicked people o ng mga hindi pa tumanggap sa Panginoon. Pero ang kaibahan po, isa lang. Or should I say, ang kaibahan po ay person. Hindi po gamit, hindi po kung sino-sino, person po. Ang kaibahan po, si Jesus. Meron tayong Jesus, sila wala. Hindi nila tinatanggap ang Panginoon. Kahit gaano pa sila katalino, walang kwenta yan. Kahit ikaw pa ang professional na pinakamagaling sa mundo, ikaw ang pinakamagaling na professor, ikaw ang may pinakamalaking achievement sa buong mundo. Pagdating ng araw, it will all come to nothing kung wala ang Panginoong Jesus sa iyong buhay. Kaya ang kaibahan po, tayo ay mga mananampalataya, sila hindi. So yan lang pong gusto ko pong sabihin sa inyo ngayon. Tandaan nyo, Jesus truly loves us all.